Sir, ano ba yan? Ay! Ay, sino, sino, sino ka?
Sino ka? Hindi, si Adan ako. Oh, baka pwede ako ano. Mak makit makituloy muna ako sa inyo. Nag-aaway kami ni Eba.
Bakit? Bakit? Bakit kinagatan niya?
Sabi ko sa kanya, di ba, kinagatan niya yung isa. Sabi ko, ubusin mo muna, ubusin mo muna.
Eh, siya, ano sinasabi niya?
Kinagatan pa yung isa.
Tay, gahama naman yun.
Kinapa ko nga.
Eh, di kasabayan mo yung mga Java.
Hindi, mga nauna yun.
Ha?
Mga mga nauna yun.
Mga nauna pa pala yung Java?
Oh, lumalayo kami no, mga siga yun. Patay na! Makikita pa lang kami. Alis kayo, alis kayo. Basta kaya. Basta kaya.
Yaw, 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 tandaan.
Talbog na ako, talbog na.
Wait, tandaan. Mga pwede pa armor na ito, armor na lang to.
Ito.
Ah, tayo na, gusto gusto ko ito, gawa ng ano to, mga sinaunang tao. Oy, boss!
Wow, boss! Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Ay, man, man, man! Stop, man, stop, man, stop, man. Tayo na, kompleto tayo, tropa. Man, wala sila mama ngayon. Dito,
Tama!
dito kayo matulog. Ay, wait lang, wait lang.
Tabo, tabo, tabo!
Sir, ano ba yan? Ay! Ay, sino, sino, sino ka?
Sino ka? Hindi, si Adan ako.
Gagi, pre, si Adan! Seryoso ba?
Hindi ako to, si Adan. Oh, baka pwede ako ano. Mak makit makituloy muna ako sa inyo. Nag-aaway kami ni Eba.
Bakit, bakit nangyari?
L Q kami, tol.
L Q kayo?
Kung nag-aaway kami, paano ba naman? Ito, makinig ka sa akin ha. Bumibili kami sa prutasan.
Oh.
Bumibili kami ng apple. Hindi pa namin nababayaran, kinagatan niya na. Eh pala, takbuhan tuloy kami, naiwan siya doon.
Oh, tayo na.
Tayo siya na, siya yung nahuli doon. Nakatakbo pa ako.
Balik ako, nag-layas ka sa inyo.
Umalis ako. Sabi ko, ayaw mo na kita pakisamahan, tang mahirap ka kasama. Pero mga tsaka ito pa yung masakit eh. Bumili kami ng apple.
Oh.
Ayun oh, kinagatan niya lahat oh.
Tingin.
May kagat lahat yan.
Pucha, hindi niya muna inubos yung isa. Kinagatan niya na agad yung isa pang kasunod.
Yun nga eh, dapat sabi ko sa kanya, ba, pag kinagatan mo to, ubusin mo muna, hindi yung kakagatan mo lahat.
Ano sabi niya? Hindi ka, pasok ka muna, Dan. Dan, dan, dan.
Kaya mag ano, maglalabas lang ako sama ng loob.
Oh, Diyos, si Adan to ah.
Hirap na hirap na ako pakisamahan yan.
Ilang years ka nang hinahanap, sikat na sikat ka, alam mo ba yon?
Na ano?
Sikat na sikat ka. Dan, ikaw nagsimula sa'yo, nagsimula lang, boy, ikaw pa pala. Totoo ka ba?
O ako yun.
Ba't nakatsinelas ka?
E di alisin.
Oh,
Ako talaga yun. Ako talaga si Adan.
May seryoso ba?
Nag-away kami yan ni Eba. Tara, pagsabihan nyo nga yan, pre, hindi nakikinig sa akin yan.
Teka, yung dalawa magkasama eh, di ba na ano kayo nakatira kayo sa ano? Garden of ano, Eden, Eden, Eden.
Oo, yung paggawa ng cheese.
Hindi, Eden just yun eh. Iba man yun eh.
Ah, hindi, ganito kasi. Gusto ko kasi, pag kinain niya, ubusin niya muna. Hindi yung kakainin niya, kakagatan niya tong isa, kakagatan niya yung isa.
Oo, ba't? Ayun eh, doon nga kayo na issue eh.
Doon kami na-issue niya ni Eba.
Tayo na, ito kasi, mas sikagat, sikagat, ang putang ina.
Eh. Si Kagat, si Kagat. Akala mo aso.
Wait lang ha, da, ikaw ba talaga yan?
Ako yan.
Oo, oo, oo. May tattoo ka na, sino tattoo sa'yo yan?
Hindi, tinatuan ako niya ng tito ko. Dahil magpa-practice pa kasi, baguhan pa lang eh. Ay, may tito ako.
May dito ka pala? Akala ko kayong dalawa talaga yung nabubuhay. Ilang years, ilang years old ka na?
Ah, actually, mag-ano na, magti three hundred five. Pero tinan mo, lakas pa rin, oh.
So, sorry, matibay ka pa rin. Kala ko wala ka na talaga.
Ano, totoo ako, yung mga na, ano nyo, yung bata pa kayo. Yung unang, sinong unang lalaki, tsaka babae, si Eba tsaka si Adan.
Oo.
Ako yun.
Oo, may, nauso pa nga inaknak sa inyo eh.
Oh, knock knock, yung ano, Eba Tadan.
Oo, eh, ba't adan ho?
Teach me holly dog, teach me, teach me holly dog.
Teach me, teach me, ano, doggy. Eh, ba't adan?
Eba Tadan.
Eh, eh, ba't adan?
Ako yun.
<laughs> Lagi yung gayon, nauso nga yun.
Oo. Di ba, ganito nga, baka pwede makituloy sa inyo, dito muna ako titira.
Ay, doon, gago doon. Hindi, dito lahat ng tropa ko doon eh. Tsaka wala kang saplot na baka makita ka sa C C T V.
Hindi.
May C C T V dito, mahuli ka ni mama, ano sasabihin yan.
Tangina baho ah!
Mo, bango.
<laughs>
Kala mo sino mabango eh. Naliligo ako, oy! Hindi ganito kasi, di ba, magkaaway kami ni Eva.
Oh.
Sabi ko sa kanya, parang ayoko talaga sasaktan. Ang tagal na namin magkasama sa buhay.
Ang tagal nyo na nga.
Never, ni, ni isa hindi ko pa siya nasaktan.
Oh.
Oo.
Ano bang trip nyo?
Ewan ko dyan, si Away, si Away.
Baka buntis!
Ha?
Oo, oh, baka buntis. Gago talaga to sa'yo doon.
Buntis sana, kakapanganak lang, buntis.
Oh. <laughs>
<laughs> Susundan agad. Hindi, actually, di ba, mga anak ko kayo eh.
Ah.
Kasi sa amin kayo nagsimula lang.
Oo, oh,
Ha? Ano?
Ano ka na?
Hindi kasi sa akin kayo nagsimula lahat, lahat ng mga babae na lalaki sa akin.
totoo, totoo yan, totoo yan.
Oo. Tinan mo, tinan mo, tinan mo kagagawa ni Eva.
Ano?
Kinagatan niya lahat yan. Pati tuloy ako nadamay.
Lahat meron, oh. Walang mintis, ah.
Oh, lahat yan.
Putang.
Palagay nga dito, pre.
Lagyan mo dyan, pre.
Eh, no? Lahat niya may kagat.
Tangina, lahat nga.
Lahat may kagat, oh.
Kaya ako mga bad trip ako niyan. Tangina, nabubulok na lang yung iba. Yung iba, kinagatan niya.
Sabi ko sa kanya, di ba, kinagatan niya isa. Sabi ko, ubusin mo muna, ubusin mo muna.
Kaya siya, ano sinasabi niya?
Kinagatan pa yung isa.
Tay, gahama naman yun.
Pinapa ko nga. Sabi ko, ubusin mo muna bago mo kagatin yung isa.
Gago sinapok mo. Ako yun, si ano, si... Si ano, si Eva.
Ando, nahuli.
Tayo nang ginagawa nun.
Di ba, bumibili, bumibili kami sa prutasan.
Hmm.
Bumibili kami ng ano, apple. Hindi pa namin bayad, kinagat niya na.
Hindi, marami naman mga prutas dun sa mga gubat-gubat. Ba't namimili pa kayo?
Eh gusto niya daw yung ano, yung bababa pa siya eh. <laughs> Sabi ng arte nga.
<laughs>
Tol, baka pwede makitira muna dito. Ayoko muna siya makita.
Boss, kasi pagka dumating yung magulang ko, tangina, ano sasabihin sa akin na nagpapatuloy ako ng ganyan lalaki, sabihin, bading ako. Ikaw ang bading, kingina mo.
Okay na, ma- masipag naman ako eh. Sige na, mag-ano ako dito, ano?
Kasi,
May ano ba kayo? May, merong uh, lulutuin. Sige, lulutuin ko na.
wait lang, wait lang, wait lang. Wala, walang lulutuin dyan. Marunong ka ba magluto?
Hmm, marunong ako magluto. Pansit canton?
Uy. Mga kapansit kanto na kayo?
<laughs>
Akala ko mga fresh-fresh lang kinakain yan. Ihaw-ihaw lang, ganun-ganon.
Hindi, walang may iyo-iyo sa akin. Mahirap yung mga ganyan-ganyan kasi.
Eh, maganda kayo sama sana pagka ano eh, may mga camping-camping tayo eh.
Oo, oh, basta sama niyo ako sa ganyan. Masahan niyo ako dyan. Tayo, masipag din ako. Nagsiswimming na kayo lahat. Ako, nag-iihaw pa doon. <laughs>
<laughs> Ano kaya mo?
Ginagawa niyo ako alala. Ano kayo ng teteng?
Tangina. <laughs> Siguro saglitan ka lang umakyat ng mga puno-puno, no?
Uy, iniisihan ko lang yan kasi nasanay na rin ako sa mga ganyan eh.
Basic mo kayo. Mm.
Oo. Eh baka pwede makatira mo na dito.
Hindi na, sige.
Please.
Ano yung mahirap, mahirap yung ginagawa mo. Tsaka ang dami-dami. So, hindi ka nang mati- matulog sa ano eh, sa gubat, di ba?
Na, natutulog ako doon sa may mga bato-bato kasi masakit na sa likod eh.
Tangina, umorte ka na rin.
Tangina, nag-gusto ko nga magpamassage eh.
Ito ba? Siya ba talaga to?
Okay yan.
Parang lumang tao talaga siya. Ano mo, parang lumang tao. Eh di kasabayan mo yung mga Java.
Hindi, mga nauna yun.
Ha?
Mga mga nauna yun.
Mga nauna pa pala yung Java?
Oo, lumalayo kami noon, mga siga yun. Patangina! Makikita pa lang kami! Alis kayo, alis kayo!
Ay, mga darag, mga darag.
Darag tangina.
Darag.
Ano?
Tangina, wala tayo mga malalaki katawan nun, you know?
Tangina, mahirap yung mga pakisamahan yung mga yan.
<laughs> Eh, si Eva, ayaw mo na rin pakisamahan.
Ano?
Si Eva, ayaw mo na rin pakisamahan.
Hindi, sanay naman ako sa kanya. Eh, L Q lang kami ngayon. Gusto ko lang, ayaw ko lang siya makita. Ah, tulog ako? Patulog ako sa kwarto nyo.
Pre, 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 wait lang, wait lang. Uy!
May aircon ba kayo?
<laughs> Ito, nagawa ko pa ng aircon. Grabe yung demanding mo.
Wala na eh. Hindi nakatulad kasi dati.
Hmm.
Dati kasi puro puno lang. Wala kang makikita mga building na yan.
Oo nga eh.
Tayo mga building na yan, yung nagpainit sa mundo.
Oo. Eh, kasalanan mo yung taga.
Mga air pollution, noise pollution kayo.
Totoo, totoo yan.
Dumami kayo eh.
Eh, kasalanan.
May ingay kayo! Ina mo ka.
Grabe, kasalanan niyo kayo nagsimula ng lahat ng laban eh. Di ba?
Kami nagsimula. Na, patulog ako.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Patulog.
Huwag mo matulog eh. Tiyan mo, yung likod mo may mga buha-buhangin pa ata yan eh.
Wala yan.
Alinis ah.
Wala rin tigyawat yan. Boss, paano ako matulog?
Hindi, boss, ganito na lang.
Magpapahinga lang ako kahit mga three weeks. Kahit three weeks lang ako dito.
Uy, grabe na mga tagal mo. Gra- Tapos palamunin ka pa namin. Hindi, ganito na lang. May, meron kasi dito sa aming gubat, sa may Choco Bar. Doon na lang, dalhin kita doon.
Hmm. Ayoko, madumi na dun eh.
<laughs> Alam mo doon?
Ang ina, doon kami dati naliligo.
<laughs>
Ngayon, tanga na, may na, ayoko.
Dito kasi mas hindi pwede talaga eh. Gawa lang mag-pamilya ko, lalo pag makita ni ano, ng tatay ko at nanay ko. Hindi, hindi maniniwala sa'yo. Ang alam nila, wala ka na sa mundo.
Hindi, nandito.
Boy.
Ano, ayaw mo ba? Ayaw mo ba ako dito matulog?
Hindi, boss, eh, hindi talaga, hindi talaga, Dan.
O sige, ano na lang ako. Pero, pangi, ano, makihingi ng kay tatlong libo, mag-ano na mag...
Check-in ka na lang.
Check.
<laughs> Check-in.
Check in na lang ako.
Masuta, hirap yan. Ang alam, kasi ang alam na
Ayaw mo ba? Mo ka.
Uy, go na tulog. Ang ina mo.
Mahirap na ako gisingin yan, bahala ka.
Ay, nagising ka, one week matulog ata. Tapos ano, ano na, tapos may ano na lang.
Yan, okay na yan.
Ang ina mo. Mag check-in ka na lang, Dan, kasi alam ng lahat ng tao, dedo ka na.
Hindi.
Kumbaga ano ka na, boom patay, boom.
Kumbaga, dedo, dedo, de, dedo, dedo. Yeah, sige na, bounce, bounce na ako ya. Bounce na ako ya. Bounce na ako ya.
Yaw, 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 Wait lang, Dan, baka pwede pa armor na ito, armor na lang to.
Talbog na ako, talbog na. Ito.
Ah, tayo na, gusto gusto ko ito, gawa ng ano to, mga sinaunang tao. Oy, bo- boss!
Wow, boss!
Ginagawa mo?
Ako talaga si, si Adan.
Ano, ano Adan? Ta- Kauna-unahang kakupalan ka. Ikaw yung kauna-unahang kupal na tao, hindi kauna-unahang tao.
Ino mo, mayabang, boy. Akin na lang ito, isang libo. Putang ina.
Eh, sa'yo, huwag mo na akong kupalin dito ha.
Makabawi-bawi man lang.
Ka na bumalik!